Mga kabida, dito po sa City Hall, Gymnasium, Cotabato City, kung saan uh, ito po nakikita din nyo, bultuhan na kahon-kahon ng mga smuggled cigarettes ang nakumpiska po ng mga otoridad. Allegedly, doon po ito sa supermarket area, dyan po sa Mother Poblacion, Cotabato City. Yan, may San Marino, may Ford, may Modern, no, Berlin. Halo-halo na po ito at uh, karaniwang nakikita sa mga maliliit na tindahan. So nandito rin po ngayon si Cotabato City Mayor Bruce Matabalao, no? Ulitin ko, ay ito po mga nakikita din nyo ngayon ay mga smuggled cigarettes. Halo-halo na po ito sa mga hindi nakakaalam. Itong Berlin, Fort, San Marino, um, marami pa, no? Yung mga hindi pamilyar na mga brand na sigarilyo ay kinokonsiderang smuggled cigarettes po ito, mga kabida. Ayan po. Dito po ito ngayon kasalukuyang naka-turnover sa City uh, People's Palace Gymnasium, mga kabida. So yan po, mamaya-maya abangan po ninyo kung uh, magkano ang kabuuang halaga at uh, kung sino ang nasa likod ng uh, mga ebidensyang ito.